Si Dr. Jose Rizal ay may buong pangalan na Dr. Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda at may alias na Pepe. Siya ay isinilang sa Calamba, Laguna noong June 19, 1861 at pampito sa 11 magkakapatid. Ang kanyang mga magulang ay sina Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro at Teodora Morales Alonso Realonda y Quintos. Muntikan nang mamatay si Teodora sa panganganak kay Rizal dahil sa kalakihan ng kanyang ulo. Bininyagan siya sa Simbahang Katoliko noong June 22, 1861 ng isang kura paroko na si Padre Rufino Colantes, isang Batanggenyo. Ang kanyang ina ang kanyang naging unang guro at ipinagpatuloy ni Rizal ang kanyang pormal na pag-aaral sa Biñan, Laguna. Kalaunan ay nag-aral siya sa Ateneo de Manila University at doon ay tinamo niya ang Bachelor of Arts noong 1877 sa edad na 16. Noong 1878, pumasok siya sa University of Santo Tomas upang mag-aral ng medisina, ngunit umalis dito dahil sa diskriminasyon mula sa mga pareng Dominikano. Ipinagpatuloy niya ang pag-aaral ng medisina at pilosopiya sa Universidad Central de Madrid sa Espanya. Nang matapos niya ang kurso sa medisina, ay nag-aral siya ng iba't ibang wika tulad ng Ingles, Arabe, Katalan, Tsino, Pranses, Aleman at marami pang iba. Isa sa mga tunay niyang minahal ay ang kanyang malayong pinsan na si Leonor Rivera. Siya ang inspirasyon ni Rizal para sa karakter ni Maria Clara sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sa bansang Japan naman ay napaibig siya sa babaeng nagngangalang Osoi Seiko o Osei San. At ang kanyang napangasawa ay ang Irish na si Josephine Bracken. Sila'y nagkaroon ng anak ngunit nabuhay lamang ng ilang oras. Dahil sa kagustuhang makamtan ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya ay isinulat niya ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo na nagpakita ng kalupitan ng mga Espanyol. Dahil dito, siya ay inaresto sa Barcelona at ipinadala sa Dapitan, Zamboanga del Norte, kung saan nagtayo siya ng paaralan, klinika at nagturo sa mga kabataan. Kalaunan, siya ay nilitis at binaril sa Bagong Bayan o Luneta noong December 30, 1896.
Ang kanyang kamatayan ay nagbukas sa puso ng maraming Pilipino upang ipaglaban ang kasarinlan ng bansa. Ngayon, siya ay kinikilala bilang pambansang bayani ng Pilipinas o ng ating bansa. Kung gusto mo ng ganitong mga content, ay maaari kang mag-subscribe at i-hit mo na din ang notification bell para updated ka sa mga future uploads. Maraming salamat!